Message ko sa Pilipino, kabalo man gud ko, alam ko ba how he took his oath seriously. Gihimo niya ang tanan para sa Pilipino. Gusto niya may maayos na buhay ang bawat Pilipino. Gi-make sure niya na ang mga tao maka-avail sa medical assistance when he was president. Gi-make sure niya na before mulanding ang bagyo, naa na siya didto, mag-una na siya didto. Katong sa Marawi, gi-make sure niya mawala ang kagubot. Even sa iyang katigulangon, naningkamot jud siya katong siya naglingkod na presidente. Miski nakapoy siya, wala mo kabalo na during the time na pandemic, almost failing na iyang health. Pero gusto gito niya mag cabinet meeting pa rin. He does not care kung magka-COVID siya. He doesn't deserve this kind of treatment. Di naman gani gusto na siya mo trabaho. Di na gusto mo.